Mga Paps, alam nyo ba na may katangian ng tao ang karaniwan sapian ng masamang espiritu?
Posible rin daw na demonyo ang dahilan sa sunod-sunod na kamalasan ng isang tao. Paano nga ba makakaiwas dito? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Alam niyo ba na araw-araw may sinasaniban? Hindi po sa pananakot, pero totoong nangyayari yan. Ang tanong, paano, kailan, at bakit nga ba ito nangyayari?
Maangat ka ba? O sige, alis!
Nagkalat online ang videos ng mga umano'y sinasapian, bata man o matanda, sa bahay man o maging sa eskwelahan. Sabi ng isang exorcist, ang demonyong sumasapi, choosy rin. Pinakalapitin daw kasi yung mga kasapi ng kulto, nagta-tarot reading, crystal healing, magtatawas, albularyo, at mga gumagamit ng spirit board.
Kasi ho, ang espiritu na masama, para naman tayo maapektuhan, kumbaga binigyan natin ng opening. Pag halimbawa ako nagpunta sa isang manghuhula, I give the spirit a legal hold over me. O kaya pumunta ako sa healer na hindi galing sa Diyos ang healing, I give the spirit an opening. Kumbaga, binibigyan ko ng permission to have a legal hold over me.
Kabilang din sa madalas na pinapasok ng demonic entities ay yung mga may sinful lifestyle o yung mga nabubuhay sa kasalanan. Kaya lagi pong tatandaan ang seven deadly sins. Dagdag pa ni Father, may iba't ibang pamamaraan ng masasamang espiritu para ang tao ay maapektuhan. Pwedeng psychological, spiritual, at pwede rin na sabay.
Una-una, nandyan ho yung obsession. Yung ba mga thoughts, yung mga isip na, yung mga bagay sa ating isip na kill, jump, you're no good, slash, yung mga negative thoughts. Ikalawa ho yung oppression. Ito po yung mga bagay na nangyari sa ating buhay na hindi maipaliwanag, halimbawa karamdaman na hindi ma-diagnose ng doktor, maganda ang takbo ng negosyo, sabay nagkalugi-lugi, yung mga very hard to explain.
Pero tandaan na pwede rin ma-possess ang personal na gamit gaya ng panyo, damit, laruan ng taong tinatarget ng demonyo. Gayon din yung mga bagay na gamit ng mga kulto. Heto pa, posible rin na demonyo ang may gawa kapag sunod-sunod na kamalasan daw ang nararanasan ng isang tao. Pero bago masabing sinaniban, mahalaga na mapag-aralan daw muna nila ang history o dahilan bakit ito nangyari. Halimbawa, sobrang galit.
Forgiveness, very important. Oo. Kasi isipin nyo ang katawan, 24 hours a day galit, 7 days a week. One side, one reality is yung many of our sicknesses Comes from negative emotion. That's one thing. And number two, alam mo yung intense anger, you can never know where it will lead you. Eh. May mga cases kami nga when you trace the kung bakit na-possess, because of intense unforgiveness and anger.
Ayon kay Father, kapag nakakaranas o nakakaramdam ng presensya ng masamang espiritu, dapat ay pumunta sa inyong parish priest para mapag-aralan ang sitwasyon. The good will always prevail, pero mahalaga ang pananalig. Kaya bilin ni Father, lalo na sa mga magulang, turuan ang mga anak na manampalataya. Mobile Journal Yeddha Pascual po, hatid ang Mukha ng Balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.